Yan yung pagkuha niyan. Ganito. Hmm. Yan. Ganyan mga guys, oh, yung kuha. Yan. Kinamay lang, ayos na. Yan.
Sayang to.
Yan. Pwede pa yan. Kumuha kami mga guys ng labong. Wala kaming gulay, wala kaming maulam. Sa hirap ng buhay ngayon.
Walang maiulam.
Yan.
Manok na naman ang sisakpa.
Alam mo yung mga guys. Ganito lang yung buhay namin dito. Sa loob kami ng sapa. Uh-huh. Yan. Dito. Ganito kahirap gumawa ng content mga idol. Kaya sana naman kunting lambing dyan. Subscribe nyo naman kami. Hindi kaya follow yung aming channel mga idol. Yan o.
Palo pa.
Yan. Ito na lang yung aming pang-ulam namin mamaya to. Yan. Mm, ganito kahirap ang pangunguha ng labong mga idol. Matinik pa oh. Nakikita nyo yan. Kahirap. Iwan ko ba kung bakit ganito. Nadala lang ato sa mga kasama ko na yan mga idol. Yan mga idol, mula na. Ito ay nakuha namin labong. Ganda oh. Pero mas maganda yung naghahawak ng video mga idol. Klase. Yan. Oh. Mm, malambot. Oh. Mm. Ba, tapos lagay ito lagayan. At umuulan na.
A few moments later.
Pabidyohan kita habang nakyat. Mm. Tara na, umuulan na. Yan, uwi na kami mga idol, umuulan. Mm.
Saan tayo dadaan dito?
Magsuksok na lang tayo.
O, kita mo yung kasama namin mga idol. Wala sa ganda yan, kundi sa galing pumasok kung saan yung pwedeng pasukan. Mm, kahirap mga idol. Oh. Ay, nako. Mm. O, miss, baka may shout out ka?
Shout out.
Mm, sa ganda niyan mga idol. Kaya kahit ganito kahirap yung naulan pa, ganito katarik dito, nagtiyagaan na kaya namin mangunguha ng ganitong labong. Masarap gulay. Tamang-tama nito mamaya mga idol.
Ito kaya,
An?
harap.
Masarap, hindi pa natin naluto. <laughs> Mm. Sigurado. Ito. Dandahan lang. Matinik yan. O, di ba? Ang hirap, oh. Yung open canal natin.
Are you accusing my takutation?
Anong masasabi mo?
Wala pa akong masasabi.
Baka may shout out ka?
Shoutout po sa lahat ng mga nanonood. Pa-follow po ng page. Cut mo na eh.
Oh, yun, ang ganda. Yan ang klase mga idol. Oh. Mm.
Ito. Ganito magbalat ng labong.
Ayan yung wow.
Malinis pa kasi din yun. Tama tayo sa susunod.
Bilisan, may ano yan, may premyo yan pag mabilis ka magbalat. Ang galing nyo magbalat mga idol, oh. Sanay na sanay talaga sa balatan.
Basta na tayo ng ulam.
Mm. Okay lang yan, basta't magkasama-sama tayo. Bilisan. Yan, ang galing. Ay, talaga. Hindi talaga makikita yan sa ganda mga idol, kundi sa pagalingan magbalat. Maganda na, magaling pa magbalat.
Sana all.
Wow.
Anong luto yan? Mamaya.
Luto nito.
Mm-hmm.
Lalagyan namin to ng saluyot na may pritong tilapia.
Tap Tapos ano yung panghalo mo para masarap?
Bagoong. Bagoong isda.
Mali. Ipanghalo mo dyan?
Oo, mangpalasa.
Di ba sandok yung panghalo ng
Ay! <laughs> Oo, oo. Naputol na ya.
Sige, huli na.
mm, ano? Ayos ba? Ayan mga idol, lagay na namin sa lagayan at kami uwi na.
Ang
Mm. Mahirap mag?
hanap ng pagkain.
Ganon talaga. Kailangan natin paghirapan para mayroon tayong ihain sa ating maliit na misa.
Sana all.
Hindi, matarik na siya.
Eh, siyempre, paakyat na eh.
Hindi mo katatay, ano to.
Oh.
Ganito po, mahirap. Mamuhay sa bundok.
Yan mga guys, ha, magaling yan. Ano, kailangan mo yung...
Ikawat eh, dala nga ikawat.
Oo. Wow, mayroon ka pala naka-reserve dyan ng hawakan.
Ikawat eh. Para ano.
Ang galing ah. Oh. Wow. O paano naman kami kahawak? Hinila mo na paakyat. <laughs> Yun, galing kasama ng mga idol oh. Wow. Ginawa mo talaga yan?
Oo. Para sa akin.
Ayos ka lang? Yan yung gusto ko dito sa kasama namin eh.
Cowboy.
Nakangiti pa rin.
Cowboy.
Oh.
Nakangiti pa rin kahit nahirapan na.
Gusto mo tulong? Hindi na, nandito na sa taas eh. Yan. Okay na mga idol, update na lang namin kayo mamaya. Pagluto na. Oh. Sabihin mo, i-update mo na lang mamaya pag...
Update po namin kayo mamaya pag okay na aming boodle fight.
Wow.